Bilis! Pagka, ito ang sikreto para bumilis ka, kailangan umulan, tas huwag ka magkapote. Yan, bibilis ka talaga.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Tingnan mo yung mula Pateros hanggang Makati, saglit lang to. Yo, 10 minuto lang to sa akin.
Ano ka nasisira, ulo? Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sorry na! Huwag ka gagalit! Ah!
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Gago!
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.